Good morning. So, welcome back to our lecture room, no? Pag-usapan natin ang mga katanungan ng ating subscribers sa comment section dito sa segment natin na Your Question, My Answer portion. Magbabalik po tayo after this very short intro. Huwag po kayong mawala. Alright, so ito po yung katanungan ng ating uh, subscriber na si Happy Tummy, no? Attorney, may tanong po ako. Sana po mapansin niyo po ako. May nabili pong lupa si Lolo na seven point five hectares noong nineteen sixties pa. Pero hindi pa na-transfer ang title sa name ng lolo ko. Pero ang mother title po ay nawala. At nawala na rin po ang deed of sale. Tinry naming i-trace sa R T C kung may kopya pa ba sila ng deed of sale. Pero ang sabi po nila from nineteen eighty-three pababa, sinunog na daw nila ang mga files nila. Yan ang sabi ng R T C. At dahil may eight na anak si Lolo, hinati ito sa eight na anak ang lupa. May approved subdivision survey na rin po kami at gusto po namin mag-file ng petition for the issuance of lost title para next step din po magpa-individual title na kami. Pero ayaw ng ibang involved na gumastos para sa processing. Ang tanong ko po, attorney, pwede po bang makahingi ng deed of sale extrajudicial doon sa seller sa portion lang po ng lupa namin? Para yung portion lang din po namin yung matituluhan po. Sana masagot ninyo. Salamat ng marami. Shout out kay Happy Tummy. Thank you for that question. Gusto niya mag... Yung kanila na lang portion dahil ayaw yata gumastos ng ibang mga relatives, no? So, okay. From your question, Happy Tummy, meron akong na-identify na mga important facts, no? Number one, nawala ang mother title at deed of sale. Okay. And then, ang sabi mo is may approved subdivision survey and divided na ito sa eight na mga anak ng lolo. Alright. And then, gusto nyo mag-file ng petition for issuance of new title pero ayaw gumastos ng iba, no? Maaring yung mga kapatid ng papa mo, mga siblings, no? Ayaw lang gumastos. Passive sila, no? Alright. And then, ang sabi mo, pwede ba makahingi ng deed of sale from the seller or extrajudicial extrajudicial <laughs> settlement of the portion nung ng property na bili ng, ng parents mo or ay yung sa share ng tatay ninyo or mama mo, no, for that matter. Eh, <clears throat> it is a complicated situation. Masalimuot ito na issue because gusto ninyo na ayusin ang papeles, kaya lang yung mga other co-owners ayaw. Tapos what makes it more complicated is that nawawala pa yung title, nawawala pa yung deed of sale. Alright, sige. So, ito ang dapat mong gawin. No, but remember, itong i-discuss ko is based lang po ito sa tanong mo, no? But on my part, gusto ko sana eh pag-usapan ninyo ng mga karelative sana para <laughs> maayos po yung problem ninyo, no? Magtulong-tulong sa gastos para, you know, it can be uh, settled uh, within the relatives. Kaya magkamag-anak lang kayo eh. Okay? So, from this question, bibigyan kita ng mga tips, no, on what to do. Alright. So, what to do, Mister Happy Tummy? Okay. Well, ang pinaka-first is that, uh, tingnan natin kung may partition agreement, no? Kasi sa partition agreement, nakasaad ba doon na lahat silang eight na mga anak ng lolo, nag-agree na ba sila kung saang lot sila? Lot A, lot B, lot C, lot D, or ganito lang, lot one, lot two, lot three, lot four, lot five, lot six, lot seven, lot eight, no? So, eight lots, no? And kanya-kanya na bang posesyon sila? So, I assume na kanya-kanya na kayong posesyon and nakaposesyon na rin kayo sa area na suppose para sa inyo. Let's say, sa inyo ang lot eight. Okay. With that, kung meron na po tayong partition agreement, ang next step is, of course, mag-request po tayo ng uh, extrajudicial settlement with sale doon sa portion na nabili mo. Now, bakit extrajudicial settlement with sale ang sabi ko? Because I will assume na maaring yung nagbenta sa lolo nyo, patay na rin. No? So, kailangan nyo kausapin ang mga heirs para mag-execute ng bagong extrajudicial settlement with sale. Now, uh, that would be good kung papayag sila is that, number one, is mauulit yung sale ninyo at mawawala yung penalty. Now, sa extrajudicial settlement with sale is that meron din tayong tax amnesty at uh, until June fourteen, twenty twenty-three, no? And pwede na pong idiretso sa inyo, extrajudicial settlement with sale, diretso na sa mga eight na anak. Or, kung gusto nyo, yung gaya ng gusto mo, is sa portion mo lang. Tapos, i-leave lang natin yung pito na titles doon sa under the name pa rin ng, ng seller or ng mga heirs ng seller. Alright? Sige. Tuloy tayo dyan. And then, uh, pag meron na kayong na-request na extrajudicial settlement with sale, payag na sila. Sometimes, it's best na, siyempre, Papagurin natin sila, kukunin natin oras nila, eh meron din konting, uh, you know, uh, financial assistance or thing. Yan ang ginagawa ko. Minsan, magbigay naman din tayo ng konting pabuya para sa kanilang effort na magpirma. Eh, wala na, wala naman silang obligasyon maggawin yun uh, voluntarily, extrajudicially, pero dahil napapayag mo sila, eh, bigyan mo naman, magpakain ka, <laughs> bigay ka ng konting ayuda. Alright, sige. And then after that, mag-request po kayo ng S P A. Kailangan po nyo ng special power of attorney from the heirs, no, nung seller. Ano ba yung request nyo? Is number one is i-allow kayo na mag-splitting of title. Second po, i-allow kayo na kayo ang mag-process ng payment ng estate tax. Yes, estate tax po ng seller, no? And capital gain tax yung papunta sa iyo. Okay, documentary stamp tax, transfer fee, yung real property tax, no? Yung mejoras amilyar. At saka yung pag-process sa R O D, pag-entry, et cetera. Lahat po ng bagay, no? General talaga, tapos specific din yun nung yung pag-process. Alright. And then after that is meron ding authority kayo na mag-execute ng affidavit of loss at ma-annotate ito sa Registry of Deeds at kumuha ng certified true copy na may annotation na ng affidavit of loss, mga clearances, yung uh, certificate of no encumbrance, no pending case, at authorize kayo mag-file ng petition for issuance of new title in court. Careful lang po talaga kayo dito kasi because ang korte is that aalamin niya ang authority na saan nanggaling at i-identify doon lahat ng mga heirs. So ibig sabihin, hindi po pwedeng isang heirs lang ng seller ang pipirma. Dapat lahat po sila eh pipirma na authorize kayo mag-execute ng affidavit of loss at mag-file ng petition for issuance of new title in court dahil kayo man ang nakawala. So in this particular case, kung sino ang magte-testify sa court at magpa-file ng petition, yun po ang nakawala. So I will assume na ikaw, Happy Tummy, ang nakawala ng title. And then you will tell them na meron ng sale agreement before, tapos naibigay na sa inyong title, mother title, nawawala. And now, um, gusto nyong i-process for the reissuance of new mother title still under the name of the seller. Kahit patay na siya, still under the name of that registered owner. And para mapatunayan na, kasi wala man kayong deed of sale mapakita po, no? Wala kayong deed of sale mapakita dahil nawawala nga, sinabi mo. E hahanapin ng korte ngayon yung S P A ng registered owner. E patay na. E hahanapin ng korte ngayon yung extrajudicial settlement with sale. Plus, Kailangan din ng S P A para yung authority mo na ikaw ang mag-file ng petition sa court, mag-testify. Okay, so yun po, no? Uh, that is what you will do. Sec- after that, uh, meron kayong gagawin is that habang uh, meron na kayong extrajudicial settlement with sale, yung X G S with sale ninyo, i-process nyo na yun sa, sa ano, sa, sa B I R. Habang nagpa-file po tayo ng petition for reissuance of new title in court. So, sabayan na, no? So, punta na kayo sa, sa B I R, apply kayo ng tax amnesty, tapos bayaran yung estate tax, tapos capital gain tax, doc stamps, tapos yung transfer fee, yung local tax natin, no? Na tax on transfer of real property, tapos yung mga resibo natin sa, keep natin yun, yung mga resibo sa Amilyar, Mihoras, real property tax, no? Yung mga certified true copy ng, ng mga documents. Ayan. And then, yun nga, sabi ko, sabayan po ang pag-file ng petition sa R T C, no? Sa pag-file ng R T C, attach po natin yung certified true copy na naka-annotate na yung, uh, affidavit of loss. Tapos, meron tayong certificate of no encumbrance, hindi na hindi siya naprenda or na mortgage. Meron din tayong certificate of no pending case, tapos yung S P A mo, yung authority mo, yung judicial affidavit mo, magte-testify ka in court, no? So, pag-file mo ng petition yan, ipoposting yan siya and everything, magkakaroon ng hearing. Then, pagkaroon ng hearing po, mag-wait po kayo sa desisyon at saka yung finality. So, pag, uh, fifteen days po yon from the issuance of decision, pag natanggap ninyo yung decision plus yung R O D, kasi n-, nominal party man siya, masasama siya, no? And count tayo ng fifteen days. Pag lumampas fifteen days, kuha po tayo ng certificate of finality plus a certified true copy of the decision granting your petition for the reissuance of new title. Take note that ang directive ng court or ang decision ng court will only be to direct the Registry of Deeds to issue a new mother title under the name of the registered owner at seller. Ha? Hindi pwede diretso sa inyo. Okay? Under the name of the registered owner, whether or not patay na siya o hindi. Alright. Then after that, pag na-file na po natin at uh, <laughs> meron na tayong uh, decision and finality, submit natin yun sa Registry of Deed, no? Submit yung decision, certified true copy ng decision, tsaka yung finality sa Registry of Deeds. And then, uh, pag submit niyan, antayin natin lumabas ang title, no? Pag lumabas na yung title, uh, kunin natin yung new reissuance na mother of title, no? Mother title na nasa pangalan na noong uh, still noong registered owner. And after that, no, Dahil uh, meron na tayong petition for splitting of title, may S P A ka rin to, to file a splitting, splitting of new title, i-file natin ang petition for splitting sa Registry of Deeds. Yung petition for splitting, sinasabi doon na ika-cut ninyo ito into eight. Meron na kayong approved subdivision survey, sabi mo, di ba? And then, ipapa-attach nyo doon para magkakaroon ng eight, no? Yung gamitin nyo yung hindi lang blueprint, pati yung S E P A, S E P A, <laughs> yung pala S E P A, yung puti. Ididikit ninyo yan, isabit nyo yung petition for splitting sa Registry of Deeds, no? Together na with the mother title and your S P A. Notarize po yung petition, ha, for splitting sa R O D. So, after that, mag-wait po tayo sa for the eight na, na split na titles, no? So, for example, lumabas ng eight na split na titles. Take note that itong eight na split na titles is that still under the name of the registered owner ito. Walo na siya. Alright? Walo na siya pero still under the name of the registered owner whether or not buhay siya or patay. No? So, with that, um, once makuha mo na yung eight split titles, of course, i-keep mo yung seven or ibigay mo na yung mga seven split titles doon sa other owners. So, let's say, sa mga kapatid ng papa mo or sa mga kaanak na sila yung nakapossession. Yung kanila yun, no? And of course, bago mo ibigay, ops, bayad muna kayo sa pag-process ko nito sa uh, pagbayad ko sa estate tax, tapos sa splitting of title. Huwag niyo babayarin sa capital gain tax kasi sa inyo man yun, no? So doon lang kayo sa estate tax, magkano binayaran, sa pag-process, et cetera. Yun ang gawin ninyo, no? Alright. And then yung sa'yo na lot eight, di ba? Yung lot eight, yung isang title na para sa'yo, ito yung description niya, lot eight. For example, i-enter mo po yung purchase title mo, yung lot eight, no, na title, and E C A R and others doon sa Registry of Deeds. Ipapasok mo yun sa Registry of Deeds. So, di ba sabi ko, i-keep lang natin yung E C A R. Tapos yung mga transfer fee. Di ba? And ngayon, dahil uh, meron na yung title mo na separate pa para sa inyo, yung portion, pasok nyo na sa R O D. Ngayon, nagkataon na lumampas ng one year siguro, kailangan nyo i-update some of the uh, uh, documents and requirements. No, for example, ang pinapa-update ng R O D is that, let's say, twenty twenty-two pa yung real property tax mo at saka tax declaration at saka real property tax payment ng Amilyar Mihoras, eh papababayarin kayo for twenty twenty-three. Okay. Whole po. <laughs> Yung whole, whole property. Huwag kayong problema is that uh, you have to pay in whole ang estate tax, you have to pay whole in real property tax. Uh, although mag-claim na lang po kayo ng reimbursement later on sa mga co-owners ninyo. Alright. So, pag ganyan po, antayin natin ang titulo na lumabas na yung sa pangalan ng papa mo or sa inyo, sa inyo na share, no, kung kanino nakapangalan. And then, after a while, magkakaroon na kayo ng separate title on your own. Of course, ang mangyayari is that separate title na sa inyo and then may seven titles na nasa pangalan pa ng seller na registered owner whether or not buhay pa siya o hindi. Sa inyo, nasa pangalan na ninyo or sa tatay mo or sa inyong mga heirs, magkakapatid. Ayan. But um, ito pong <laughs> suggestion ko sa inyo, ito po yung process. Pag talagang matigas ang ulo ng mga co-owners, to, yung hindi nakikipag-usap, ayaw maggasto, kaya gusto nila yung waiting for blessings <laughs> lang ba? Parang gusto nila regalo lang galing sa langit, meron na silang titulo. Eh, that's unfair. Para naman ding uh, unjust enrichment yun, no? Para namang pinapataba nila ang sarili nila at the expense of another person sa inyo. So, but uh, nevertheless, since these are your relatives, eh, ang pinakamaganda po is mag-usap kayo. Kasi, alam mo, at the end of the day, relatives are relatives. They are there to back you up. Dugo yan natin eh. They are our blood relatives. Pag-usapan ninyo, no? Conduct kayo ng family meeting or reunion, or for example, patawag ka ng meeting, tapos paletsyon ka. <laughs> Tawag ka ng family reunion, then you tell them, ops, nandito yung mga titles, no? Uh, meron na rin akong title on my own dahil hindi kayo nag-process. Now, uh, what I do is I am going to give this to you. And then, uh, but you have to pay for your share of the estate tax at saka yung sa pag-split ko ng title. Now, kung gusto niyo i-process sa inyo, ha, sa inyo, eh, meron naman tayong e-car na sa estate tax. So, no problem. Ang gawin niyo na lang, kung lumpitan niyo yung mga heirs doon na gumawa ng sale sa amin at magpa-sale na rin kayo para ma-process ninyo. At ibigay nyo na rin itong <laughs> video natin para sabihin, oh, i-follow niyo yung video na pinanood ko kay Attorney Raymond Batu at yun ang sundin nyo para magkaroon din kayo ng individual title. Alright, <laughs> so yan ha, Happy Tummy. So I hope you you understand and you were able, I was able to answer your question. Basta usap lang kayo ha. Wala pong away-away para ano, alam mo, you cannot bring these properties when you die. Maniwala ka sa'yo. Kahit brief po, wala <laughs> tayo niyan. Yung mga gamit natin, now you cannot bring that. Okay? We will uh, re, uh, we will keep it here in this earth. Tayo, <laughs> mawawala tayo. Alright? Having said that, have a nice day. And guys, yung ibang mga questions nyo, sasagutin ko po through sa ganitong pamaraan. Bye-bye.